Me?
Yeah. We can see and hear you.
100%.
Oy, grabe ma'am. Ano, may motion pala sa Senado para ilipat si dating Assistant District Engineer Brice Hernandez from the PNP Custodial Center, you're very familiar with that, to the Pasay City Jail.
Bryce.
Ha? Dahil nga lang po na may motion na inihain si Senator Jinggoy Estrada na doon ilipat si Engineer Hernandez. Ano sa tingin ninyong magiging epekto nito?
Naku naman, halatang that's just what, ano lang, retribution. Yung tao hindi pa naman, wala naman siyang conviction, di ba?
Yes.
Nag-testify pa lang siya, both sa Senado tsaka sa House.
Oo.
At kaya nga siya humiling sa House kahapon na huwag na siyang ibalik sa Senado. Kasi remember, he was detained there, nung pinapakontempt siya. So pinahiram naman siya, so to speak, pinahiram naman siya ng Senado sa House of Representatives para makapag-testify din kahapon sa Infracom hearing.
Right.
Pero yun nga ang sinabi, huwag niyo na po akong ibalik sa Senado kasi nga po takot ako dahil nga ito nga ang sasabihin ko, yun ang sinabi niya, nagdawit siya, nag ano siya ng dalawang pangalan ng mga senador.
Yeah. Correct.
So, pinagbigyan siyempre ng Infracom because, you know, that was a very reasonable request.
Yeah.
At kino-coordinate naman ng Infracom with the Blue Ribbon Committee and maybe the Senate President.
Yeah.
So may mutual agreement na doon para ano, para, you know, neutral din, doon na lang sa PNP Custodial Center.
Yeah.
Now, yung nung motion na yan na iba ilipat sa City Jail, halata naman.
Oo.
Kasi nga yung nagmungkahi niyan, ay isa nga doon sa mga pinangalanan ng witness na yan. Na, you know, this is it's a question of delicadeza and it's a question of propriety.
Oo.
And then, yun pa nga, unang-una, wala pa namang kaso itong ano na to, itong DPW, former, itong engineer na to.
Si engineer. Yeah.
Wala pang conviction. Ang mga linalagay lang sa mga city jail na ano, although meron din talaga yung mga ano pa lang, yung awaiting trial or awaiting judgment.
Yeah.
Pero naku naman, wala pang kaso fina-file against him. Bakit ililipat sa ordinary facility? Oh, tama lang yung sa PNP Custodial Center.
Yeah.
Eh, doon din ako <laughs> nakulong.
Opo.
Pero between the city jail and the PNP Custodial Center, siguro mas ano, Safe ito and fair under the situation, under the premises.
Mas safe.
So that's highly questionable, ah.
Yeah.
Yung move na yan.
Actually, Kung may abogado naman itong si Engineer Brice Hernandez, dapat Inano na niya yun eh.
Yung move na yan.
Tinutulan na niya yung paglipat dun sa kanyang kliyente.
Correct.
Kasi obviously, the Senate itself may be already overstepping its jurisdiction sa paglilipat ng isang hindi pa naman nga convicted na tao.
No, and not to mention, the Infracom gave Hernandez its word.
Diba? Na hindi siya ibabalik sa Senado or hindi siya.
Di ba may ganun eh, di ba?
Correct. The Infracom committed to protect him.
Yeah.
So it's a choice between dito siya i-detain o dito siya under custody sa premises of the House of Representatives dito sa Batasan or another facility.
Yeah. <clears throat> Yeah.
I think yung naging ano ng mga, kasi ang talagang nakipag-coordinate with the Senate ay yung the chairpersons of the three committee, of the three committees
Correct.
Oh, yun.
comprising the Infracom.
Oh.
Oh.
Pero,
So sila yung nakipag-coordinate.
Oh, anong nangyari?
Tapos parang out of ano rin, out of courtesy rin to the Senate, na kaysa yung dito sa amin, physical custody,
kaya nga.
Mm.
eh, somewhere ano na,
Mm.
neutral. And yan nga ang
Mm.
Neutral.
naisip, PNP Custodial Center. Sa
Mm.
Yeah.
tingin ko, tama lang.
Mm.
So bakit magsusulong ng ganyang motion? To me, it's foul.
Nakakagulat. At saka nakakagulat na pinayagan ni Senate President Tito Sotto eh.
It's foul.
Correct.
Di ba? Na makalusot itong motion.
Correct. Or,
Ha?
Kaya nga. So ano yan?
si Senate President Sotto lang ba yung pumayag?
What?
Hindi ba dapat may say din to si Speaker Romualdez?
I wouldn't know. I mean, dapat siguro. Kasi nagkaroon na ng agreement, initial agreement.
Kaya nga. Oo.
Na kaya nga in-announce na rin yon ng Infracom kahapon.
Correct.
And that this guy was assured protection. Yung kung ililipat siya sa isang city jail, and you know how it is, the situation in city jails.
Mm. Mm.
Yung parang, ano na, yung parang hinaharas na siya, pinaparusahan na siya, na wala pa nga ngayong kaso.
Mm.
And he is an important witness.
Mm.
Na kung i-compare mo, for example, kay Alcantara, kasi tinuturo nga niya yung dati niyang boss,
Kaya nga. Yeah.
Aha.
si engineer, district engineer,
Yeah, Alcantara.
Mm.
di ba? And then i-compare mo rin kay Discaya. Yung mga yan, si District Engineer Alcantara and si Mr. Discaya, Mr. and Mrs. Discaya, ano sila, they're at the center of this, ano nga, this collusion ng korupsyon.
Yeah.
At dahil mm.
Tapos ito, may siniwalat siyang importante. So, siya yung pwede, siya ang i-consider, pwedeng i-consider na state witness if you compare them.
Ah. Oo.
If you compare him with the Mr.
Yeah.
Discaya, for example,
Mm.
Aha.
kasi binabanggit din niya and also sa sinumpaang salaysay niya na sinabit sa Senado at inadapt niya dito.
Mm.
Talagang sinasabi niya yun doon sa dulo na gusto mag-avail of the Witness Protection Program.
Mm.
Pero ang comment ko nga dyan, hindi tayo basta papayag dyan na gawin siyang state witness.
Mhm. Mm.
Kasi ano nga, In the first place, hindi pa siya nagsasabi ng buong katotohanan eh.
Yeah.
But here's the thing.
Alam niyo naman siguro kung ano nangyari kahapon doon sa hearing nung aking kini-question siya.
Oo. Correct.
Bigla siyang nagkambyo when he was asking for an executive session. So I was asking him, why do you requesting or asking for an executive session? So ibig sabihin, meron siyang mga isa i-reveal na, yung kasi nga, tinanong ko siya, so sinabi mo dito sa isang paragraph na ito, sa sinumpaang salaysay, na, yung sabi mo doon, ilan sa
Yeah.
Ilan?
kanila ay, di ba? And then he enumerated certain names, a total of 17 names of House members. So ibig sabihin, ilan sa kanila, meaning some of them.
May iba pa. Oo, may iba pa.
So meron pang iba. And clarify, pinaklarify ko yun sa kanya.
Yes.
And he said yes, nung una.
Oo, biglang hindi.
But then, nung nagkonsulta na sa abogado, iba na. Kumpleto na daw yun.
<laughs>
So, how can we consider somebody like that as a state witness na alam natin may tinatago, alam natin na nagsisinungaling pa?
Pero ito yung epekto eh, Kong Laila.
And kaya Yes.
Eh, ito na nga, eh, <laughs> kung dadalhin talaga sa Pasay City Jail, di ba? Ano sa tingin nyo ang magiging epekto doon sa dalawang investigasyon, inquiry na nagaganap, ha? What kind of noise does this cast on the two inquiries that are ongoing?